Hi guys! Good evening! So guys, katapos ko lang maligo and then si Moon, Moonlight kasi guys yung pangalan ng bagong alaga ko dito. So, di ba may upload ako diyan kanina, siya ay adoption. So sabi ng may-ari, mamaya naman siya daw pupunta. So mga one thirty na madaling araw. Ganyan. Kasi yun yung out ng trabaho niya. So hindi ko alam kung anong trabaho niya. So pero talagang hindi ko siya kilala. Ano lang yun, parang may nag-forward lang sa akin na may binibigay na pusa. So hindi ko naman guys ina-expect kasi nga sa picture is sobrang ganda. Tapos siguro mga noon pa yun na picture ang sinend sa akin. Takot ako guys nung mahawakan ko siya kasi yung sa part ng tiyan niya tsaka yung dito sa sa part ng likod niya guys. Ganyan. May mga bilog-bilog. So parang nandiri ako na natakot. Yan pala, di ba kanina pumunta dito si Kuya? Yung nagtatrabaho sa vet. Pinahome service ko na lang. Naliguan siya. Yan pala guys, ang dami niyang hairball. So, kung si Kabayan, sabi ni Kabayan, one month lang daw, hindi niya na alagaan. At saka, na kinulong niya guys sa kwarto niya na walang kasama for one month. Nilagyan niya lang ng pagkain. Pero imposible kasi yung pusa kasi guys, pag sumingaw na yung pagkain nila, hindi na nila kakainin yun guys. So, hindi lang daw, sabi ng taga-vet na isang buwan. Halos maubos yung buhok niya guys. Puro yan hairball. Sinampo yan siya kanina ng bongga. Tapos, ipapakita ko sa inyo yung mga natanggal na hairballs. Hindi yan, hindi pa ito guys lahat. Matitigas. Pina-stop ko na lang kasi iniwasan ko ma-stress siya. So baka magsuka or lagnatin ba or magtae. Ito ang nakuha namin. Hindi pa to guys sa kalahati. So sabi ng taga vet, kalbuhin na lang siya. Kasi mabilis lang naman daw tumubo ang buhok niyan. Para malinis lahat. Kasi yung ibang hairballs niya, dumikit na talaga sa balat niya. Grabe si Kabayan. Hindi ko maintindihan kung paano niya. Ano ba ito? Nag-alaga lang yata siya ng pusa for display ba? Para pakitang may, may pets. Grabe guys. Tapos ang baho na ni Mon.
So, ilang beses ko na siya minessage na pumunta dito. Kasi siya dito yung naghatid. Pumunta siya dito, dalhin niya yung passport kasi nga dadalhin ko siya sa vet. Kung magkatotoo yung sabi niya na mamaya pupunta siya pag out niya. Dadalhin ko to bukas sa veterinary. Kasi pa-transfer ko yung, kasi may passport siya guys, nakapangalan dun sa kay Kabayan. Dadalhin ko sa vet, tapos pa, pa-transfer ko yung sa pangalan ko. And then, ipapacheck up ko siya guys. Medyo comfortable na siya dito sa amin. Medyo hindi niya na inaabala si Matone. Pero may time talaga guys na titingnan niya si Matone tapos mag <laughs> ganun talaga siya. Siguro nanibago siya kasi doon nga iniiwan lang siya mag-isa. At ang kagandahan sa kanya, marami siya, palainom siya ng tuli. Si Matone hindi. Tsaka dry foods. Napansin ko sa kanya. Matone naman mostly wet food. Kaya magastos to. Pero open lang sila guys sa wet food tsaka dry. Nire-ready ko lang. Dalawang dry food na different flavor. Nakalagay lang dyan. Tapos isang wet food. Magwiwi siguro to. So, inaantay ko yung isa. Kasi sobrang dami talaga guys. Ang pangit. Pinatigil ko kay kuya. Kasi baka mistake. Sabi ko balik na lang. Kaso sabi ni kuya, one fifty yung bayad. Sabi ni kuya, kailangan na lang kalbuhin. Kasi mabilis man siya tumubo. So, minessage ko yung isa na gano'n nga, kailangan na lang kalbuhin. Kasi sabi ng isa, wag daw kalbuhin. Kaso sobrang dami talaga guys. And then, hello? Oy! Malapit na sa akin pa konti-konti. Kaso pag nakita si Matone, nag, ganyan siya. Tingnan mo, akyat-akyat ha. Pag nakita niya si Matone. Ginagay ko guys kasi baka kaklabin niya yung isa. Kanina hinaklab niya si Matone na nasugatan si Matone dito sa gilid ng tenga. Kasi nga bago pa lang naman, so mga one week pa daw ito mag-a-adjust. Ayun, uminom ulit siya ng tubig. Pero ngayon, pero medyo kalmado na siya. Pero si Matone lagi ko kasakasama pag naglabas ako, hindi ko iniiwan. Dalawa sila kasi mamaya pagdating ko may mga duguan.
Ayan, yun nga, hindi pa nag-reply yung isa na sabi ko, kalbuhin na lang kasi hindi naman to nilalabas pa. Tapos mabilis lang naman daw tumubo. Para pagtubo, edi lahat bago. Tapos malinis. Diba? Kanina niliguan to ng bongga tapos nilagyan namin ng shampoo. Ang nilagay muna namin ng shampoo, shampoo ko. Hindi yung pang pets. Kasi grabe guys, ang dumi niya. Kaya kailangan pa namin siya. Sana nga paya, pumayag yung isa. Hindi pa nag-chat. Sinend niya lang yung mga video na sinend ko. Kasi hindi pa yun maka-message o maka-reply. At makapag-decide kasi nga may simulator siya hanggang midnight. So mamaya pa yung madaling araw mag-chat sa akin kung anong decision niya. Sana si, si Kabayan ihatid niya na yung passport kasi ito na sa higaan ko. Pero at least nakaligo na siya. Hmm. Mukha ako ng corned beef. Mon Mon! Yung sa baldado. Bel ka. Hmm? Kagandahan sa kanya guys. Hindi siya maingay. Ito, materitory. Ganun din siya. Hmm. Kita niya si Matuni. Mm-hmm. Pag lumapit na siya, palapit na siya kay Matuni, nilapitan ko lang kasi baka ba. Si Matuni never talaga siyang lumaban or makipag-away. Hmm. Hindi, mabango ka na. Grabe, hindi ko talaga in-expect na mag-alaga ka ng pusa. Tapos, gano'n na lang, hindi mo siya maalagaan. Paano niya na at ease sa loob ng bahay na may nangangamoy?
Hindi pa tulog. Si Matuni kanina pa ito natutulog. Alas sais pa lang kumain na ako. Nagluto ako ng tilapia. Tapos nagsalad. Naantok na nga ako. Iniisip ko si Matuni, lilipat ko sa kama. Kasi baka makatulog ako. Awayin ng isa. Babing baby pa kasi ito guys si Matuni. Ewan ko kung pupunta yun sa bahay. Puro lang yung punta, pangatlong araw na sabi yung punta. Kagabi ganun din. Sabi ko, bigyan niya ako ng letter na patotoo na bibigay niya sa akin yung pusa niya. Kasi guys, kung hindi siya sasama sa akin sa veterinary, tatawagan niyan siya. Tapos papakita ko yung passport. Tsaka, nahiya siguro yun guys sasama sa akin sa veterinary. Kasi, syempre tatanungin siya ng doktor, bakit anong nangyari dito? Bakit ganito kadumi yung pusa? Ang sexy niya pa naman guys. Grabe siya. Grabe mag-makeup, grabe mag-forma. Pero first time ko lang siya nakita. So, may paribon-ribon pa to. Pagdala dito sa bahay. Pinatanggal ko sa kanya. As in, ribbon-ribbon talaga. As in, girly-girly na pusa. Tapos pagtanggal ng ribbon-ribbon, doon ako nagsabi na may something wrong. Tapos nang wala na siya, may nakapa ako sa dito. Bakit may mga bilog-bilog? Parang natakot ako. Parang nandiri ako hawakan. Tapos yun, nakita ko na gano'n. Kaya, tina- nagtawag ako ng taga-vet. Kasi baka mahawaan ba si Matuni. Tapos baka may flea na tinatawag sila yung mga parang lamok-lamok, bitik-bitik. Wala naman siya. Si Matuni kasi araw-araw. Araw-araw. Dati, alternate ko to. Pinapaliguan. Ngayon hindi na.
Once a week na lang. Eh, ito hindi talaga daw ito naliligo eh. Pero, kung ilalakad ko si Matuni, yung may harness, naliliguan ko siya. Kasi natutulog si Matuni sa akin, tapos di ba, dito. So, automatic liliguan ko talaga yun siya. Pero kung dito lang sa bahay, once a week lang yung ligo niya. Kisa naman kay Monmon, di talaga sila naligo, hindi man lumalabas. Di ba? So, matulog ako guys ng maaga kagabi, ang haba ng tulog namin. Kasi mga pagod to. Dahil nung first day ni Monmon dito, first night, as in promise guys, na street namin walang tulog hanggang umaga. Pati si Matuni, kasi inaaway niya. Tapos kagabi bumawi kami. Nakatulog ako kagabi, mga twelve thirty, straight yun. Hanggang five A M. So imagine, ang dire-diretso yung tulog namin. Pati si Matuni. Pati din siya, pati si Rowie, kasi si Rowie. Dito ko muna pinatulog guys, kasi nga if ever na mag-away itong dalawa, may kasama ako. <laughs> Referee. Siya yung referee. Hindi ako talaga pumapagitna kasi si Matuni yung gising si Matuni. Pinaprotektahan ko. Kasi baby pa to eh. Tsaka tinuturong, tinuturing ko talaga itong mga anak. Ayan siya. Mm-mm. Buti nagbago-bago na guys. Dati pag nakita niya talaga si Matuni, ganyan lang siya. Oh. Ang kagandahan, hindi man siya umiihi sa ano. Doon talaga siya sa buhangin. Kahit mag-poop. Ano yan, be? Hmm. Nakaginhawa ka na? Pero anuhin ko pa talaga to siya guys. Kahit sana pa pumayag yung isa na makalbo to. Kasi ipapacheck ko pa to yung ano niya, dugo. Kasi Matuni, pinacheck namin yung dugo nito, ma. Walang probe-, walang problema eh. Uy! Lotion man yan, B! Inaamoy niya. Ano yon? Wag mo istorbohan si Matuni, ha? Nako guys, yung mga bag ko, alam niyo ba? Nagkanda hulog-hulog sa ginagawa niya. Mahilig siya mag, ano, mag-akyat-akyat. Yung laptop ko, tinago ko na. Pareho sila ni Matuni, inuupuan nila.
Sleep na ikaw. Allowed na siya matulog sa kama kasi malinis na siya. Yun nga lang, yung herbal na lang yung kulang na hindi pa naubos. Kasi pinatigil ko nga guys. Kasi nga di ba sabi ko baka may stress. No? That's charger! Sige na, mag-scratch ka na dyan. Hindi na siya nag-scratch sa sopa kasi kinover ko ng bonggang-bongga. So, dalawa ditong scratch board. Ito guys, oh. Dalawa, nilabas ko yung isa na bago. Kasi, ouch, ouch. Sakit, nauntog pa ako. Ito, oh. No? You want to go up? Ayan na. Ayan, so nilabas ko yung isa na bago. Kasi para sila dalawa ni Matuni. Sakit ng ulo ko ah. Nauntog man ko ah. Nauntog, bebe.